Sobrang gulo na ng ating lipunan. Sobrang dami na ang nangyayaring karahasan. Kadalasan ang mga sangkot, mga kabataan, mga menor de edad, mga mapupusok, mga matatapang. Take note, hindi sila kanya-kanya. Meron silang mga grupo o kung tawagin nila, mga gang. At ang mga miyembro, syempre, proud to be gangster, mga OG or original gangsta. Kung kaya naman, di ko mapigilan ang sarili kong tutukan at bigyang pansin ang pinakasikat na gang ng mga kabataan dito sa Pilipinas. Ang gang na TBS 13 o True Brown Style 13. Okay, simulan na natin ang kwento. Noong May 5, 1991 ay binuo ng mga kababaihan na pawang may mga dugong Pinoy na galing pa sa New Mexico, North America, ng samahan na kung tawagin nila ay True Blunt Sistas 13. At ang kinukuhang miyembro lamang ng TBS 13 o True Blunt Sista 13 ay pawang mga babae o kababaihan lang. Hanggang sa makalipas nga ang ilang taon ay kinailangang bumalik sa tate ng halos kalahati ng mga orihinal na miyembro nito. Kung kaya naman naiwan dito sa Pinas sila Rowena, OG, Gialdi at ang iba pang mga sinaunang miyembro or ang mga iba pang nagtatag ng samahang ito. Hanggang sa di nga nagtagal ay pinayagan na rin ng mga naiwang pinuno na kumuha sila ng mga lalaking miyembro. Tulad ng grupo ni alias Don Lucas. Noong 1993 ay halos laman na ng Robinson Galleria ang TBS 13. Teritoryo at tahanan ng gang na ito ang nasabing mall. At dito na nga umusbong ang TBS 13 Makati Chapter sa pamumuno ni alias Satan at ni alias Dorobo na mas kilala rin sa pangalang Padrino. Noon namang 1995 ay naging aktibo sa Tondo, Manila ang TBS 13 sa pamumuno naman ni alias Ronel, mas kilala rin sa pangalang Stylus, sa tulong ni alias C-Style at ni alias Bastardo. Sa parehas ding taon ay isinundan naman ng isa pa nga TBS 13 chapter sa Blumentritt sa pangunguna naman ni alias Jasper at ni alias Spoon. Wow! Sobrang bilis talaga kumalat ng mga hip-hop. Sabi nga nila, we don't die, we multiply. Ang lupet, di ba? Noong mga panahong iyon ay mas marami na ang bilang ng mga lalaking miyembro kaysa sa mga kababaihan ng TBS 13. At hindi na angkop ang orihinal na pangalang True Blunt Sistas sa grupo. Kung kaya naman noong sumunod na taon na 1996 nga ay opisyal nilang pinalitan ang pangalan ng gang.
Na ngayon ay mas kilala na bilang True Brown Style 13 o TBS 13. Marami ang hindi magagandang balita patungkol nga sa bida nating gang ngayon. Marami nga ang mga negatibong komento. Pero kahit na ganoon ay nananatili pa rin magpasahanggang ngayon na buhay ang samahan. At dahil sa TBS 13 ay nakatagpo ng tunay na mga kapamilya at mga kapatid ang mga miyembro dito. Ang samahan ang tanging nagsisilbing dahilan kung bakit kailangan pang ituloy ang kanilang mga buhay. Humuhugot ang bawat miyembro ng lakas ng loob sa bawat isa. Ika nga nila, tiwala at respeto sa mga kapatid. At dahil dito ay mas lalo pang tumatatag ang samahan, ang kapatiran, ang gang. Sa ngayon ay masasabi kong napakalaki talaga ng grupo na ito. Kung kaya naman, ang wish ko lang, sana lang sa mga susunod na taon ay magamit sa mga gandang bagay sa kabutihan ang dami at bilang at ang puwersa ng grupo na ito. Sana naman magising ang mga pinuno ng grupo na ito na maging role model at manguna sa paggawa ng kabutihan at hindi ng kung ano paman. Kagayon paman, humahanga ako sa mga kapatiran na handang magbuwis ng buhay sa bawat isa para sa kapakanan ng bawat isa rin. Okay, dumating na uli sa dulo. Nabali na naman ang sanga. Muli, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pakikinig at panonood sa maikling video na ito. Lagi niyong tatandaan na ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat uli, mga kaibigan.